Naglabas ng abiso ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hinggil sa nakatakdang power interruption sa Cauayan City, Isabela sa darating na ika-13 ng Setyembre, araw ng Sabado. Apektado ang ilang barangay at establishmento sa dalawang schedule ng pansamantalang pagkawala ng kuryente. Ang unang schedule ay nakatakda mula alas 6:30 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga at muli mula alas 5 ng hapon or alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng hapon or ng gabi. Kabilang sa mga maapektuhan ng mga barangay gaya ng Bacolod, Buena Suerte, District 3, San Fermin at ilang bahagi ng Cabaruan, Tagaran at Districts 1 at 2. Kasama rin sa listahan ng apektado ang ilang malalaking establishmento tulad ng SM City Cauayan, Puregold, ISU at Special Medical Specialist Hospital. Samantala, mas mahabang power interruption naman natatagal na mula alas 6:30 ng umaga hanggang alas 6:30 ng gabi ang makakaapekto sa iba pang barangay tulad ng Aligaw-Cao, Bugallon, Karabatan, San Pablo at bahagi ng Rizal Avenue. Kasama sa mga apektadong pasilidad ang City Terminal, GSIS, DPWH at Cauayan City Sports Complex. Ayon sa NGCP, ang brownout ay bahagi ng maintenance work na kailangan para sa pagkakabit ng disconnect switch at ang koneksyon ng bagong linya mula Naguilian hanggang San Mariano na bahagi ng proyekto ng Iselco 2. Pinaalalahanan ng NGCP ang publiko na maaaring maibalik ang kuryente ng mas maaga para sa kaligtasan, ituring na energized ang lahat ng linya sa lahat ng oras.
iFM News.